Shout out! Eh, ka muna, boy!
Eh, kikisig nga, kikisig.
Boy, nasa video ka na, boy!
Sana all. Mm, nasa video ka na, boy.
Vlogger yan!
Yeah. Ano? Ayaw mo pa, ha?
Mukha ka ng lasing.
Ano sabi?
May kakanta na daw, hindi pa nga kami pinapakain.
<laughs>
Parang tagal-tagal mo dumating. Parang piyesta.
Ay, thank you so much po kay na Ate Ching. Shoutout kay Marga. Ate Michelle. <laughs>
Ba't kayo nagdala?
Ang O A mo! Eh, ikaw ngayon nag-chat. Magdala daw. Hi, Gwen.
Ang inaanak.
Ate, yan na. Masaya masaya.
Bless ni, bless Nina. Ay, ate, ari ng Gora Leeps.
Pabilisan mo, pabilisan mo.
Oh, bless baby.
Magluto ka na!
<laughs>
Baka gusto mo magluto na.
Inip na inip kanina.
Lulutuin na nga!
Ari yung mga ari kumari namin. Kaya kami nandini, guys. Baka sabihin nyo may kakaibang tao na naman. Hindi po. Friend po namin sila.
Kakaibang tawa ni mo naman ito.
Kaya po tropa niya ni Siga kasi magkasing height.
Height sila. Magkasing laki. Magkasing laki. <laughs> Wala pang tagay yan.
Bilisan niyo na. Hindi kami kumain sa birthday.
Ako, da ako dapat nilasing na.
Hindi kami pumunta ng binyagan, hindi kami pumunta ng birthday, hindi ni kami kasi kakain.
Oo, ang dami namin schedule.
Kasalanan ko pa!
<laughs>
Doon na lang ako pumunta sa birthday at sa binyagan.
Kanaro.
Hindi pa doon nakapunta, malapit laang. Dumayo pa din ng pantay eh.
Mm, dumayo pa din eh.
Gutom lang palang aabutin ni Kulong.
Sadya!
Anong inuuna?
Bayang inuuna yung kachismisahan.
Videoke, videoke.
Ayaw mo ba? Mamaya na nga yan, hindi naman yan naalas dyan eh.
Bilisan mo nga mahaba po.
<laughs> Ang galing, parang ano, ang tangkad na ni Mia.
Ang haba po.
Ang liit na tao yung galing magmura.
<laughs> Gutom nga na.
Sobra!
Uwi na.
Ba't di ka kumain sa muna sa atin, sabi?
Abay, meron kami pupuntahan na birthdayhan at saka binyagan.
Oh.
Itong si Mia tawag ng tawag. Asa na kayo? Asa na kayo? Sobrang tagal nyo! Tuwan-tuwa sa inyong pamangkin ko!
Oh, tunay naman.
Oh, tunay naman, hindi mo... Sana pinadala na namin para sa iyong pambili ng ano. Sabi eh.
Ay, hindi ko na dahil hindi ko magluto.
Sige na, tatahimik na lang ako.
Kalaban ngayon.
Ano, baby?
Ang buhok na si...
Nakita ko na po yung Gora Leeps.
Wow, thank you so much sa support.
Thank you.
Natupad mo na, Allen?
Yung Gora Leeps.
Yung pangarap mo, na makita kami? Artista yarn. <laughs> Thank you, baby. Halatang gutom na gutom na si Kulot, guys, oh. Si call center yung nagpipigil sa gutom, kaya nagtubig na lang ng nagtubig. <laughs> Wala, water therapy siya ngayon. Guys, nagsisisi na si Kulot na nagpunta din ni Kanamiya at ang dami daw handa ang pupuntahan, binyagan, birthday, ang pinili siya.
Dini, ihahatid kita pa uwi.
Bago siya daw ginugutom lang, tinan nyo.
Gutom na gutom.
<laughs> Gutom na gutom.
Eh, ihahatid na kita pa uwi.
Nakakaawa naman. Ihatid ka na daw.
Timon, putlang-putla na, wala na yung dugo.
Wala na. Si inubos na ni Mia.
<laughs>
Iuwi daw niya, are!
Yung gutom na gutom na nga yung tao, siya pa yung inutusang bumili ng juice, kaya naman ay napatunganga na lang siya. At saka ang hirap ng kasama mo mga tulalain at mga gutumin. Tingnan mo nung lumabas na yung mga tinapay at mga spaghetti, talaga namang labas ang pangmais ni Kulot at tuwang-tuwa at makakakain na. Yung ganamang gutom na gutom na.
Ay, maganda nga ang mic.
At sa wakas ng panahon, dumating din yung pinakahihintay ni Kulot at aring dalawa ay walang ginawa kundi magbulungan ng magbulungan. Hindi malaman kung wala yatang lasa or matabang ang spaghetti niluto ni Margat. Ay nga pala si Kulot, oh, unti-unti na siya nabubusog at talaga namang mm, awang na awang. Dahil sa sobrang gutom ni Kulot ay naghahanap pa nga siya ng ibang putahe, ano, binyagan, kasalan. Kasama nga pala namin ang isang hurado na taga-tikim kung talaga namang may lasa ang mga putaheng niluto at kung matabang ang juice.
Sasakyan daw si Mia. <laughs> Kulot, sasakyan mo si Mia?
Sulit na yan.
<laughs> Ano daw ang sasakyan?
Sa iba, bumangga nga kayo na sa tricycle.
<laughs>
Sumakay ka!
Bumangga kayo na sa tricycle. Sakyan mo.
Ay, aruro. Ikaw nga maruro!
Kung marunong ka nga mag-drive! Marunong ka tumalon!
Marunong magmotor.
Oo, sumakay ka.
Okay, tatalon na lang ako. Tara na.
Teka kayo pumunta.
Good luck kay Kulot. Good luck kay Kulot.
Si Mia habang natagal natangkad.
Ayun o. Kulot, lumapit ka. Lumapit ka, Kulot.
Kulot, lapit ka kay Mia.
Lumapit ka.
<laughs>
Doon, ito mga busol. Ba't ganyan ang ano mo, sinturon?
Pinakita pa sa madlang people, hindi na nahiya.
Ba't ganyan? Tanggal ang butones.
Hindi na nga makahinga. Ang botones kitang gana natin mga pitisipe.
Tanggal.
Bago naka, si, ano pa, seatbelt.
Kaya talsik.
<laughs>
Tumalsik na.
Kaya mo na, nagtutbrush naman ako ng makalawa. <laughs>
Sobrang kinis mo na daw.
Kasi yung fresh ng kep kepyas nito, <laughs> masabaw.
Naka-rejuve.
Naka-rejuve. Naka-rejuve.
Naka-rejuve ang kepyas.
Kaya, kung ako sa inyo, ano pang gagawin nyo? Mag thirty-six Skin by Marie.
Yan, yan, oh, tingnan yung
Yes!
Look, thirty-six Skin by Marie yan, guys.
mukha ay, oh. Oily, oily, oh.
Alagang-alaga.
Alagang-alaga, oh. Pati ere, oh.
Lahat ng pisngi mo, di ka nilagyan mo ng rejuve.
Ari din, thirty-six skin.
thirty, ah, uh, para, para rin nakit...
thirty-four pa lang, hindi ko pa na-achieve ang thirty-six. thirty-four pa lang ako.
Ay, ito pag nag thirty-six, ano na, clear na.
Oo.
thirty-four pa lang ngayon, thirty-four skin.
Oo, hindi ko pa ako na, hindi ko pa na-achieve ang thirty-six skin. Ayaw niyo kasi akong bigyan.
Bigyan mo kasi!
Nasa Yellow Basket, guys. Sa mga gustong umorder, nasa Yellow Basket. Hi guys, nandito kami ngayon sa Pantay Matanda. Nanginginainan na naman. Hindi mga hindi nga pala mawawala aris sa panginginainan. Pag ito'y lagi nakasama, kita sa ano video ay talaga namang handaan lagi ang ano ang inyong
Present.
Nagkataon lang naman, eh, ako lagi nang inilulubog mo eh sa kahihiyan.
ang inyong magiging content namin.
Present lagi, present kaya lagi yan si Manuel.
<laughs> Busog na busog ah? Busog na busog.
Suot nga ng tiyan.
Sobra? Ikaw ga?
Busog na busog.
Nagigiba na nga yun sa bigat.
Di, nagiba nga yung upuan.
Tumag na giba, are.
Wala nang ano. Oh, tingnan mo, gibang-iba, alisin mo ang paa mo.
Hindi man lang sinabi. Hindi nga sinabi ni Marga.
<laughs>
Hindi ko din alam na matatanggal. Nalaglag rin ako.
Yaya, makikidala sa kusina.
Judeline.
Faster, go. Then, kuha ko ng tubig. Don't look at me like that, okay?
Wow! Straight English!
Ano, ano, ano? Ano? Ano sabi mo? Ano sabi mo, Kulot?
Ano? Huwag akong tingnan ng masama.
Hindi, English.
English. Ha? Don't look at me like that.
Yeah.
<laughs>
Ilang taon mo yung pinag-aralan?
Oh, dali lang yan ha. Paano ba pag M O A?
Kunin mo to kulot.
Ako mukhang katulong?
<laughs>
Yes! Look at your feet.
Sabi mo, pasahurin pa.
Look at your feet. <laughs> Look at your feet.
Look at your feet.
Ano, isang buong ano, paa?
Tingnan mo ang iyong paa.
Look at your feet! Mukha ka pa!
<laughs> Mukha ka daw pa.
Look at your feet na.
<laughs>
Alpha!
Pinipigilan ko na ang suka ko, makasayaw lang sa pagkanta niya. Bago sasabihin eh, wala daw, pinagpalit ko daw sila sa pera.
Bago hindi ka... <laughs>
Tunay naman, kanina ka pa nagsa-cellphone. Nakapag-post ka na agad.
Kaya pala tahimik.
Nakap Nakapag-reels pala agad, kaya laging tahimik.
Kaya pala tahimik, mukhang pera. Hmm.
Reels girl.
Bago nung sasayawin, nasusuka daw.
Sumayaw pa rin ako kahit nandito na.
<laughs> Nilunok kong lahat ang mga sinabi mo.
Ang lahat!
<laughs> Kanta pala.
Hindi wala talaga susuka ka dun, ha?
Buti pare, fresh pa din eh. <laughs> Pati are, fresh na.
Hoy, kagabi pa po yan, hindi naliligo.
Nagpalit naman ako ng pante.
<laughs>
So, panting, panting totoo.
Hoy, kulit, nagpalit ako ng panty kanina. Kahit ako hindi naligo ngayon.
Nagtututong.
Oh, kahit tingnan mo pa.
Nagtututong. Pag nalaglagay basag.
Titingnan mo.
Ba, hindi na, ang baho ay.
Ay, baka mga malingasaw. Napagod ako sa pagsayaw ko.
Wow!
Di kay di kay hindi tutulog.
<laughs> Basag nga ang apdo namin.
Yun kasi.
Yung kami to, kami todo giling na, todo giling na. Ano, ba si Margarita, nai-stop ang ano, apdo ko nasa small intestine na. Hindi pa pala daw ready ang live. Di ang aking small intestine lumipat sa large.
Sabi nila. Mabilis ang stop.
Ang, ang apdo ko, basag.
Ang ganda pa naman ng Ganda pa naman ang...
Walang natira sa laman loob ko. Sa galing ni Margaret.
Ang ganda pa naman ng giling nila. Hanggang pa ba?
<laughs> Ang galing mag-stop, ano?
Epal kasi yan.
Ang ganda pa ng pagkaka...
Dapat pag mag-inom tayo, wala yan dito eh.
Bakit?
Tama ka na, kulot!
<laughs>
<laughs> Nalagay sa sariling bahay.
Ay, hindi, dapat...
Tama ka na, inudgod mo nga ako doon.
Hindi, da, dapat ang kinainuman mo si Nanay Ching.
Ay, ayaw nga uminom.
<laughs> Wow.
Si Daddy.
Wow.
Si Daddy ayaw. Tinatanong ako ni Daddy kanina, iinom kayo? Yes, Daddy! <laughs>
<laughs> Yes, daddy.
Tapos may ito lang bibili.
Akala paglabas ng dali, eh, ano, naka-Fortuner, motor lang naman.
E-bike lang.
<laughs> Pa-daddy-daddy ka pa.
Masarap ibang masarap.
Ay, sabi ng maliit na tao, kala mo eh, nakakotse eh, naka-e-bike lang naman, wala pang bubong.
<laughs>
Bago nag nagkakakaway sa e-bike, kawam na andar ang e-bike.
Nabash pa nga.
Ano?
Pampigay ang sa kalsada.
Halalan?
Wala namang tao.
<laughs> Walang tao, kaway ng kaway.
Kasi maliit siya, hindi niya makita.
<laughs> Wala palang tao, kaway ng kaway.
Ang mali, ang mali, anong tawag? Mali na tao.
May nagpa-picture. Kala ko'y fans, yun pala yung pinsan niya.
Kakuntsa, kakuntsaba pala, para mukhang famous.
Kakuntsaba pala ang pinsan.
Pagbaba namin
Para sabihin famous at madaming nakakakilala.
Walang ginawa.
Pagbaba namin sa Dali.
Lahat ng kamag-anak eh, kinausap.
Pagbaba namin sa Dali. May nagpa-picture na babae. Sabi ko, kulot sino yun? Pinsan ko yun. <laughs>
<laughs>
Pagsabihan ko daw. Pagsasabihan, pinsan niya pala.
Pagsabihan, sabi ko, baka mainggit ka.
Famous yarn, pinsan pala.
Huwag ka nang mainggit, pinuno ko na ng...
<laughs>